Former Congressman Mannix Dalipe, ang bukod tanging congressman galing Mindanao na kasali sa The Big Six ng nagdaang kongreso. Mapaproud ba ang mga Mindanao sa iyo? I don't think so. Kaya nga di ba, umaamal na yon ang mga residente ng Barangay Tituan, Tugbungan at Mampang dahil sa mga flood control mong nasira na. May mga cracks, may mga parting bumigay na, na konting baha na lang, kakainin na ng lupa. Huwag naman sana, kawawa ang mga residente. Former congressman, yung project mo na flood control sa tulay ng Barangay Tugbungan. Anong petsa na? December two thousand twenty-four ang completion. two thousand twenty-five na po kung may problema man ang proyekto. Grabe naman, pinabayaan talaga. Sabi pa ng mga residente, mas nauna pang natapos ang tulay na nauna pang naumpisahan ang flood control project mo.
Kani oh, mo mo man ni ilang trabaho murag na kuba-kuba tanan. Oh, kay Manix pa ni.
Mas matulog to, nakarating pala ang construction firm ng mag-asawang Discaya sa Zamboanga City. Puntahan natin ang flood control project sa Barangay Manicahan. Ano to? Ang laki ng budget. Iniwan? Nag-band-aid solution pa kayo nung pumutok ang issue pero iniwan nyo rin. Member ka na ng The Big Six. Laki ng A X allocation mo, Kong. Lalo na bago mag-eleksyon. Totoo ba? Kaso, mission failed.
Praise.
Former Majority Floor Leader Mannix Dalipe, ano ba talaga ang plano mo?
The next president of the Philippines is from Mindanao, Zamboanga City, Mannix Dalipe, number one.
Okay.